Guys, nag luto tayo ngayon ng paksiw.
Hi guys! Welcome to my vlog.
Ayan yun, ito yung ulam natin ngayon.
Hi guys!
Pak paksiw na galunggong.
Welcome to my vlog.
Yan, galing kasi kay galing kasi kami sa trabaho. Ka-out lang namin, so bago matulog, kakain muna para hindi gutumin. Buksan natin ulit. Ayan oh, kumukulo na. Nandito na rin lahat ng mga katauhan. Tikman natin yung paksiw natin kung tama na yung timpla. Pwede na. So yan oh. Kailangan kumain muna bago matulog. Si so, ayan mga lods. Kakain na kami.
Mga luods. Mga luods.
Ulam. Ayan, luto na yung pinaksiw na pamba na pirana.
Piranha. <laughs>
So pagka paksiw yung sudan, masarap magkamot. So tipid-tipid lang ni guys, mga sudan guys, kay dugay pa ang sweldo.
Putang ina, paliwanag ng paliwanag ng pulis.
Hmm?
Pang ina ito.
Ah. Ano, pag ano?
Na ano lang yung sabaw na muntik na matuyuan, nasubrahan pala sa ano, sa apoy.
Ay, may mga
Nasobrahan sa apoy guys, muntik nang maapoy. <laughs> Ado, kadra kado.
may mga may mga nagda-drugs daw na para oh, gising sila.
Gapulis pa siya.
Kasi grabe daw biyahe.
Gapulis pa siya. Paano yan, lakad, aribakir.
Hmm, yun na.
Adong.
Bangag talaga.
Guys, mayroon din pipino. Sudan oh. Wala ba, pipino lang.
Wa sa do.
Wala.
Ngara.
Hmm.
Ari sabit na lang.
Nagdra-drugs is para mag, ma, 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 mag, magising lang sila just to extend yung working hours. I think that was the context na sinabi ng ating G P N P na hindi dapat tinitignan ng isang drug user as
Gwardiya, gwardiya, gwardiya. Apat kami dito sa bahay, mga gwardiya.
kasi meron ding economic side.
Dito kayo sa gwardiya kasi
Baka gusto may hiring dyan, Jik.
Gusto mong mag-extend ng iyong working hours.
sa gwardiya lang kayo kasi tapat sa trabaho.
Point yung ating mga conductor, yung mga driver na nahuhuli po na pag
Hindi kayo iiwan.
Los, los ninyo guys.
nila kasi grabe
Yan guys, gwardiya din yun guys.
manatiling gising.
Ang mga gwardiya, mga loyal. Tandaan nyo yan, hindi lang iiwan.
Naniniwala po ang ating Chief P N P na yung problema po sa illegal drugs is not only the concern of the enforcers.
Basta retip. <laughs> Basta retip guys.
It also involves, it's a health problem, it's an economic problem.
<laughs>
So dito pumasok yung usapan na yung mga po
Hindi ka sasaktan. Hindi ka paasahin.
Aalagaan ka pa.
ng uh, illegal drugs, some of them are not really depend,
<laughs> Pag may tip ka.
Hindi ka paasahin.
uh, drug dependent.
Pag may tip ka, siguradong asan ka.
Some of them are user or some of
<laughs> Aalagaan ka sa parking.
I am not a Filipino for nothing. Ah, ay content mo yung
Lami kayo guys oh. Sarap talaga yung paksiw na ano, galunggong. Lalo na pagka masarap pagkadali.
ay content mo yung away ngayon sa ano, politiko, para maraming viewers.
Ayan guys, tapos na kumain. <clears throat> Mayroon din kaming panghimagas na tinapay mula sa ibang planeta kasi kakaiba yung mga tinapay na to. Oh.
Coloring.
Mga color-color. Ah, tikman din natin yung tinapay na ano to? Galing to sa sa hotel.
Saudi Arabia.
Yan oh. May mga toppings-toppings pa.
Lami na gani, buko pandan.
Ano?
Mm.